Grabe naman si Samsung Galaxy A oh six five G guys, para sa may less than four thousand po na presyo ngayon is naka five G po siya agad. Tinalo pa sila Oppo saka sila Vivo, kasama rin po sila Poco or even si Infinix guys. Eh hindi po makakapag-offer ng five G smartphone sa ganyang kamura po ng presyo, sa less than four thousand lang. At alam nyo pa po nakakatawa dito, dahil nga po naka five G to guys, eh dami rin po yung kanyang performance. Dahil naka Dimensity sixty-three hundred five G po siya ng processor, nakasing lakas po ito ng Oppo A five Pro five G na merong fifteen thousand po na S R P. Kaya sobrang grabe po talaga yung smartphone na to guys. Maintindihan ko pa sana kung Poco smartphone to o kaya Infinix sa smartphone to na three five lang po yung presyo pero naka five G po agad. Pero hindi guys, Samsung po ito na meron three five na presyo sa may five G po agad na mobile data. Isipin mo lang ng ilang segundo guys muna. five G smartphone sa halagang three five na hindi Tecno, hindi rin po Poco, kung hindi Samsung guys. Paano nangyari po yun guys? Nakakilala po natin si Samsung sa puro po overpriced yung mga smartphone. Pero bigla-bigla po, mabibigyan po tayo ng less than four thousand lang na naka five G po agad yung smartphone natin. Parang isang panaginip lang to guys kung iisipin natin. Dahil yung pinakamurang five G po na smartphone ni Infinix is nasa kulang seven thousand. Si Poco naman guys, nasa eight thousand po yung pinakamurang five G nila. Lalong-lalo naman po kila Vivo, saka po kila Oppo. Nasa fifteen thousand po yung pinakamurang five G po ng smartphone nila. Kaya sobrang nakakapagtaka po ito guys. Yung kilala po nating overpriced yung smartphone nila dati, eh ngayon po nakikipagsabayan nila kila Poco, saka po kila Infinix sa pamurahan po ng mga smartphone dito po sa mga entry level ngayon. Actually, naging possible po ang ganitong klase ng presyo ni Samsung dahil ginagawa na po ni Samsung yung ginagawa po nila Poco, saka po nila Infinix ngayon. Dahil sumasabay na po si Samsung guys, pagka po merong mga payday sale or monthly sale po sa may Shopee saka sa Lazada. Kaya po nagiging sobrang mura po yung mga smartphone nila ngayon. Bukod po sa may voucher, eh nagbibigay pa po si Samsung ng additional na discount po sa mismong smartphone nila. Dahil ang totoong S R P po ng Dahil ang totoong S R P po guys ng Samsung Galaxy A oh six five G is meron po siyang seven nine nine na S R P. Pero kung iisipin natin guys, para po sa may kulang eight thousand, still napakamura pa rin po ng presyo na to para po sa isang Samsung na smartphone na meron pong five G agad. Dahil bukod nga po sa may five G, eh magandang performance din po ang makukuha natin dito sa may processor niya ng Samsung Galaxy A oh six ngayon. Kasing lakas po ito guys ang Helio G one hundred, ang Dimensity sixty-three hundred five G. Siyempre naka five G lang po ang difference dyan.
Kaya kung more on Mobile Legends po ang nilalaro natin, eh maasahan nyo po ito guys na hindi po kayo magkakaroon ng problema rito. Dahil isa pa pong maganda sa may smartphone na to, eh sigurado po ang ating software update dito kay Samsung na aabot po ng ilang taon. Saka sobrang ganda rin po ng One U I compare po sa ibang Android skin. Pero to be honest guys, ang isang problema po ng mga ganitong klase ng smartphone na meron po mahabang software support, eh kung kaya bang sumabay ng specs ng smartphone na to sa mga darating pa po ng mga software update na medyo mabibigat na. Dahil sa mga magiging bagong mga features pa nito. Lalo pat mura lang naman po si Samsung Galaxy A oh six at di naman po ito ganun kalakasan yung kanyang specs. Pero kung high-end ang smartphone natin at magkakaroon po siya ng maraming software support, I think wala pong problema doon. Pero ang pinakamalaking tulong po guys sa mga smartphone po na merong matatagal na software support is meron po yung kasama na security patches para po sa pinaka-security po ng smartphone natin. Dito naman po sa may Call of Duty Mobile, ito po yung gameplay natin. Tingnan nyo po kung gaano kaganda yung gameplay natin dito guys. Dahil masyadong malakas to para sa may three five lang na presyo. Napakagandang backup po na to guys. Pwede nga rin po siyang gamitin as main phone kung kapos talaga tayo sa may budget. Dahil at least nga po naka four one two eight yung kanyang version dito compare po kay Realme na naka four sixty-four lang. Si Infinix Smart ten naman guys, mataas nga po yung kanyang storage. Pero hindi po ganitong kaganda yung U I niya. Saka po yung camera niya at saka po yung performance niya. Tapos bitin pa sa may software support. Pero syempre para po sa may less than four thousand lang, hindi naman perfect ang smartphone na to. Dahil nga naka single speaker lang to, wala rin po siyang kasamang charger sa may box niya. Cable lang po yung kasama niya. Pero supported naman po siya ng twenty-five watts sa charger. Naka teardrop notch lang po yung ating display. Pero at least nga po malaki yung ating display dito na meron six point seven inches, P L S nine hertz sa refresh rate, saka po seven twenty p na resolution. Pero hindi naman na problema yan guys, dahil marami naman pong smartphone sa mga kulang four thousand or kulang five thousand na presyo. Eh halos same specs lang po ito ng Samsung Galaxy A oh six pagdating po sa ganyan. Pero ang pinakamalaking lamang nga po ni Samsung dyan is yung kanyang software at yung kanyang five G na mobile data. Si Samsung Galaxy A oh six five G guys ang malaking patunay na sobrang overpriced po nila Oppo, nila Vivo, nila Realme, kasama rin po si Huawei saka po si Honor. Sa itel yata guys gusto rin pong sumama sa mga overpriced na mga smartphone. Dahil yung mga nilalabas po nila ngayon, eh masyadong pangit yung mga specs para din po sa mga kulang five thousand na mga presyo. Dagdag ko na nga rin po pala, meron nga po pala siyang fifty megapixel na main camera, saka eight megapixel na front selfie camera. Solid na rin po ito guys para sa may less than four thousand lang. Maganda naman na po ito para sa akin. Mahirap na mag-expect na magandang camera sa may ganitong presyo ngayon.
Pero dito sa ilang sample picture natin, mukhang hindi rin po tayo mapapahiya sa may camera po ng Samsung Galaxy A oh six five G. At as of recording this video, mukhang sold out po talaga ang Samsung na smartphone na yan. Dahil napakarami rin pong bumili nung nag-sale po yan. Pero ilalagay ko pa rin po guys yung link dyan sa may comment section para po kung sakali magkaroon po siya ng stock, eh makaka-order po tayo agad. At para po sa umabot dito sa ating last part ng video natin, ang good news ko lang po sa inyo is tungkol po sa may giveaway natin. Etong si Samsung Galaxy A oh six po guys ang ibibigay ko sa inyo. Follow nyo lang po itong Facebook page natin. Meron po tayong link dyan sa may comment section. At mag-comment lang po kayo dito guys sa may post po na yan ng Samsung Galaxy A oh six. At dyan po ako pipili ng mananalo. Huwag na lang po kayo magko-comment dito guys sa may comment section natin na meron po tayong pag-giveaway ngayon. Para lang po ito sa mga tumatapos po ng video ko hanggang dulo. Mag-comment na lang po kayo dyan guys sa may picture po ng Samsung Galaxy A oh six. Dyan po sa may Facebook page ko. Dyan po ako pipili ng mananalo. Pupusuan ko po kayo dyan at i-P P M ko po kayo para po direct po yung pag-uusap natin. Palike na lang po yung video natin guys. Thanks for watching.